Pag ganiyang pwesto, minsan kasi yan, lumulubog yung gulong namin yan. Ayan mga buddy. Kaya ang gagamitin namin yan, segunda low. Kapag tercera low, pwede pa rin yan mamatayan ka ng makina. Ayan mga buddy, kailangan pinaka-best, segunda low. Ang pinaka-best talaga mga buddy, kung gusto nyo hindi kayo mamatayan, itong ating Primera low. Sa mga Japan kasi, wala kang ibang isipin yon dahil walang ganito, walang splitter, walang high, walang low ang
Ladies and gentlemen, 3, 2, 1, go.
Yo, what's up mga kabady? So ngayon mga kabady, nandito tayo ngayon sa quarry. Sa mga baguhan pala, sa mga gustong matuto ng high and low, kung kayo po ay tinitest drive dito sa quarry mga buddy, isi-share ko sa inyo kung paano ang kambyo sa ganitong paahon mga buddy. Ayan. So yan ang dadaanan natin yan mamaya mga buddy. So medyo paahon siya. Kailangan dyan, kung kayo po ay magda-drive, kailangan naka-low gear lang kayo mga kabady. Sa ganitong quarry ang dinadaanan ninyo. Huwag kayo mag-high dahil po hindi uubra ang high dito mga buddy. So ngayon mga kabady, at nandito po tayo sa quarry. Dito lang yan sa Butuan City mga buddy. Sa mga baguhan pala, sa mga gustong matuto ng mag-drive sa Howo truck or Shacman truck mga buddy, ituturo ko sa inyo kung paano ba tayo magkambyo kapag nandito tayo sa mga quarry-quarry mga buddy. Hindi tayo pwede magamit ng mga high gear. Kailangan naka low gear lang tayo mga buddy kapag tayo ay magpa-loading sa mga quarry-quarry mga buddy. Ito po yung ating unit na Howo truck 371 mga buddy. Ang kagandahan dito sa ating truck mga buddy is maluwag po ang loob. Ito po yung ating kambyo mga buddy. Medyo lugaw na po ayan mga buddy. Lalo na sa mga baguhan na mag-drive ng Howo truck o sa mga Japan driver mga buddy, kailangan ang ating kambyo dyan is naka baba yung ating splitter. Kaya tinatawag siyang 10 speed kasi nga hanggang 10 kambyo ang ating gagamitin. Pero ang bawat kambyo ng mga buddy, pabalik-balik lang tulad ng Primera. Ayan mga buddy, nakababa yung splitter, yan ay low gear.
Yan, primera, ang nakatapat dito number 6. Ibig sabihin, pagdating sa number 5 mga buddy, sa low gear, ito yung last gear natin sa low, babalik tayo sa number 6. Ayan, kaya pero nakataas ng ating splitter niya mga buddy. Lagi niyong tandaan, kapag low gear ang inyong gagamitin, huwag kayong magkambyo-kambyo kahit naka number 5 ka, then bigla mo siyang ibalik sa number 3, hindi yan pwede mga buddy, hindi yan papasok dahil nakababa yung ating splitter. Ayan mga buddy, kailangan step by step ang iyong gagawin. Ayan, step by step. Primera low, ayan, segunda low, ayan, tercera low, ayan, kwarta low, ayan mga buddy, then quinta low mga buddy. Pero ang ating splitter nakataas na, kaya babalik tayo sa number 1. Pero hindi na siya number 1 dahil nakataas niya ating splitter. Simula ka ng number 6, then number 7, ayan, high na yan mga buddy. Number 8, number 9, number 10, yan ang last gear sa high gear. Pero kung loaded po tayo mga buddy, kailangan nakababa ang ating splitter. Kapag nasa quarry, ayan, ang kasamahan ko, nagpa-loading na naman siya. Pero lagi yung tandaan mga buddy, kapag nasa quarry kayo, kailangan naka-low gear kayo. Tulad niyan mga buddy, yung ganyang style, hindi ka pwede magkambyo dyan na quinta low. Ayan, hindi yan pwede mga buddy. Yung quinta low mga buddy, ito yon. Kapag ganyan ang pwisto mga buddy, ang gagamitin mo dyan mga buddy, kailangan dalawa lang yan. Pwede ka gamit ng tercera low. Ayan, pwede ka rin gumamit ng segunda low. Ang segunda low mga buddy, ayan po ang kadalasang ginagamit namin kapag nandito kami sa mga quarry. Dahil pag ganyang pwesto, minsan kasi yan, lumulubog yung gulong namin yan. Ayan mga buddy. Kaya ang gagamitin namin yan, segunda low. Kapag tercera low, pwede pa rin yan mamatayan ka ng makina. Ayan mga buddy, kailangan pinaka-best segunda low. Ang pinaka-best talaga mga buddy, kung gusto nyo hindi kayo mamatayan, itong ating primera low. Sa mga Japan kasi, wala kang ibang isipin yon dahil walang ganito, walang splitter, walang high, walang low. Ang kailangan sa Japan kasi mga buddy, kambyo ka lang ng primera, ayan, makatakbo ka na. Pero dito sa Howo, hindi ka pwede mag taas ng splitter din primera high. Hindi yan tatakbo dahil hindi siya makatakbo dahil wala, mabigat yung inyong laman. Pero nakababa ito, pwede na kayo gumamit ng segunda low. Pwede kita sira low, kwarta low, huwag nyo nang gamitin yan mga buddy, lalo sa mga kaumpisa pa lang mag-drive sa Howo truck, sa mga China, At saka mga Japan driver, wag basta quarry, kapag nagpa-loading kayo, wag na kayong gumamit ng kwarta low niyan. Ayan, umalis na siya. So ngayon mga kabady, magpa-loading na tayo. Ngayon, pwede tayo gumamit ng kwarta low kasi walang laman ng ating itong truck. Pero masyado sang lugaw kasi mga kabady. Takbo na tayo. Ayan. Tayo na po ang susunod. So ayan mga kabady, takbo na yung kasama natin. <coughs> So ngayon tayo na po ang magpa-loading mga buddy. So ipaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung kambyo ang gagamitin natin sa ngayon. Sa ngayon nagpa-loading na tayo. Okay, reverse na tayo. Hindi pinakita ang pag-reverse. Pero naka-low ang ating ginagamit niyang naka splitter mga buddy, naka-logger tayo yan. So ayan. So medyo alanganin tayo mga buddy dahil nakalubog po ang ating gulong. Ayan. So ngayon sa mga baguhan, I'm sure kung kayo na po ay magdadrive, ma-encounter na ninyo ang ganitong lubog ang inyong gulong. Ayan mga buddy. Pero ngayon gagamit tayo ng segunda low. Kayang-kaya segunda low mga buddy. Kung hindi kaya sa segunda low, siyempre dito na tayo sa primera low. Kung hindi talaga kaya mga buddies. Segunda low muna tayo ngayon dahil yung segunda low, malakas itong hatak nitong segunda low. Yung segunda low, pwede kayo mamatayan yan. Yung talagang medyo lubog ang yung gulong, ito lang gagamitin nyo. Pag hindi kaya segunda low, primera low ang ating gagamitin. Sa mga baguhan, panoorin nyo ang ating video para mayroon kayong idea sa bawat vlog natin mga buddy. Lalong-lalo sa mga gustong matuto ng high and low mga buddy. Tagilid po ang ating unit. <laughs> Nako. Ayan mga buddy, medyo tagilid sa mga Japan driver, sa mga hindi pa nakasubok mag-drive nitong Howo. Ngayon nalalaman nyo na kung ano yung mga trabaho namin bilang dump truck driver. Sa mga tulad ko, sa mga nanood sa akin ngayon, kung dump truck driver kayo, I'm sure naka-encounter na kayo ng ganitong style na pag mag-loading medyo tagilid yung truck. Hindi kasi maiwasan yung mga buddy dahil nasa quarry po kasi tayo. Ayan mga buddy. So mga buddy, ayan mga buddy, segunda low ang ating gagamitin.
Ah, kayang-kaya mga buddy, segunda low. Ayan. So, ayan mga buddy. Ayan, segunda low yan mga buddy. Oh. Yan ang maganda sa howo dahil kung lubog ang inyong gulong, sobrang lakas humatak ang segunda low, lalo na pag primera low. So ngayon, meron na kayong idea mga buddy kung paano siya gawin kapag nandito tayo sa mga quarry. Yan ang sinasabi ko mga buddy, hindi ka pwede nun magkwarta low kapag medyo tagilid ang iyong truck, medyo nakalubog ang iyong gulong na medyo tagilid din, hindi kayo pwede gumamit ng kwarta low niyan. Hindi din kayo pwede gumamit ng quinta low. Tercera low, pwede kayo mamatayan. Itong tercera low, nakadepende na yan sa inyong pinagludingan. Kung hindi siya medyo lubog, pwede na kayo gumamit ng tercera low. Pag ganun style na kagaya ngayon na medyo tagilid at medyo lubog yung ating truck, kailangan naka segunda low. So ngayon mga buddy, ayan po ang aming daanan. Pero ang gagamitin natin dyan mga buddy, tercera low. Ayan, tercera low. Pagdating doon sa taas, gagamitin natin dyan doon kwarta low. Ayan mga buddy. Tingnan nyo mga buddy kung anong kambyo ang ating gagamitin. So, ayan mga buddy, mag tercera low tayo. So ayan mga kabady, pagdating dyan sa malapit sa paahon, mag ano tayo dyan, mag segunda low tayo niyan para sigurado. Kasi tresera, pag hindi mo siya masyado na apakan yung silinyador, pwede ka mamatayan. Tulad nito, oh, malapit na mamatayan. So ngayon, magsigunda tayo, magsigunda low tayo. Ayan, segunda low yan. So, ayan. Kasi medyo malambot yung daan mga kabady. Ayan. Ah, muntik na. Ayan. So, ngayon mga kabady, segunda low ang ginagamitan natin sa mga baguhan, sa mga gustong matuto nitong high and low, ganito lang inyong gawin kapag nandito kayo sa quarry. Huwag kayo basta-basta magkambyo-kambyo. Kapag nasa quarry kayo mga kabady, kailangan madiskarte kayo, lalo na sa mga baguhan, sa mga Japan driver. Ayan, para mayroon kayong idea kung nakita nyo ang aking video. Kasi kadalasan sa mga hindi pa masyado kabisado sa high and low, talagang mahirapan dahil nga malilito sila kung Yan, neutral muna natin mga buddy. Hindi lahat na driver is mabilis matuto sa ganitong truck na dinadala namin. Hindi kasi tutulad sa mga Japan is basta kambyo lang kayo ng kambyo nun. Magkambyo kayo ng primera, segunda. Ayan kapag nasa quarry. Pag dito sa Howo mga buddy, madiskarte. Kasi pag hindi mo siya kabisado, siyempre hindi mo malaman kung saan kayo magkambyo kapag nasa quarry kayo. Kailangan, lagi ko sinasabi, kailangan madiskarte sa kambyo, lalong lalo sa mga baguhan. At siralo tayo. Ayan. Siralo yan mga buddy. Ayan po ang ating daanan dito sa quarry. May paahon kasi. Kaya loaded po ang ating truck. Sa mga baguhan, pwede kayo magsimula sa 3-0 low hanggang doon sa taas. Pero medyo patag pa, pwede pa tayo magkwarta low. Ayan, kwarta low yan kasi patag pa naman mga kabady. So pagdating dyan sa paliko, mag 3-0 low na tayo para safety first, lang lalo sa mga gustong matuto nito. Ganito lang yung gawin, pwede kayo magkambyo sa baba pa lang, mag 3-0 low na kayo. So ayan, paliko na po tayo mga buddy. Pero ngayon magkambyo tayo ng tercera low. Ayan, tercera low yan. So ayan mga paahon mga buddy. Yan lang naman. Sa mga beginners, ito na, panoorin nyo ang ating video para may tips kayo sa high and low gear. Ayan, loaded po ang ating truck. Huwag kayong basta-basta magkambyo na kwarta low or quinta low, hindi yan uubra sa quinta low. Sa kwarta low, uubra siya, pero nakadepende yan sa inyong RPM. Kailangan RPM ninyo nasa 15, 16, 17, 18 yan. Yan ang tamang RPM. Huwag niyong sagaran. Silador naabot ng 20 kasi masyado na siyang ungos. Kasi kayang-kaya naman yan sa 3-0 low. Ayan mga buddy. So, ayan mga buddy, sana na mayroon kayong nakuhang tips sa ating pag-vlog ngayon sa mga beginners. Lagi ko sinasabi sa mga beginners. So ayan mga buddy, salamat sa panonood and thank you sa suporta. Sana suportahan nyo ang bawat vlog natin. Thank you very much.